Suka to.
Akin.
Hmm.
Ayun, ay, hindi.
Akin na lang. Mainit? Ayan ang pagkain nila ate sa loob. O, tirahin mo, dali. Wala namang kaagaw eh.
Tirahin mo, dali. Walang kaagaw.
<laughs> Ano yan kanila?
Pag ako nga eh.
O.
Si Paolo kami lang kami inaano. Siyempre.
Donna, nagkamay oh. Ang tindi.
Wala ko para sa Oo nga, mas feel ko magkamay eh.
Wala na eh, nandiyan.
Wow, sarap talaga. Abnoy. Wow!
Abnoy scandal. <laughs> Si Donna. Siya mo, si Donna, oh. Abnoy scandal.
Pero,
Kanin, gusto mo kanin?
Wow!
Laro.
Ay, kuya, kumain ka, wag kang ganyan.
hindi kumakain niya.
Uy!
Akin yung tira.
<laughs>
Ano ba yan? Ikakain mo ko.
Yan po mga kaibigan. Yan po yung mga artista po natin.
Yes. Kanin, gusto mo?
Ay, magsabi talaga ko si Paolo.
Asan yung mga?
Ako ang inyong director ngayon.
Ano ba? Ayaw ah.
Ayaw ah.
Para sa kulo na.
Lulungkot na yata si Nico eh.
Ha?
Lulungkot na.
Ano ba, ano?
Beta na. Lapit na.
Padala mo siya ng mga ano, mga...
Sabi. Ay, Bek!
Oh.
Paano ba yung smart link? Diretso ka na dun.
Punta na ako sa Smart, tapos?
Oo, sabi mo pabili ng SIM card.
Pakita ko yung ano, yung...
Hindi na!
Hindi na. Si Mama.
Bakit naman ako nabunta ng SIM card mo, wala na. Para ano lang, I D mo lang.
Ayan, tatlo po sila naghahati sa isang pinggan.
I D, I D lang na, debit lang, pero wala
Ayan po, kitang-kita po natin yan, ha. Ayan.
Bakit si Mambo ka na?
Ayan, o, tinan mo. May dalawa po nagkakamay, may isang kukutsara.
Ay, smart meron ka pang wireless. Tapos nung ka nabigyan ng load.
Siyempre, kailangan magkamay.
Kaya na yata ngayon.
Pag magkukutsara, hindi kontento. twenty?
Hindi, padala mo rin sa mga ano. Hindi ko alam bago na yung load, kababayan.
Oh.
O F W, yun ang bibili ako.
Oo nga. Yung, oo.
Gagamitin ko yung kasama niya yun.
Yung double?
Pao, bakit daw napuno yan?
Yung double?
Ano ba yan?
Ha?
Padala mo sa smart.
Bakit daw nagputi?